Yun o, mga boss oh, may bago tayong pulley. Ayan, nakalkal na po natin yan, nadigrihan, pati yung kanyang drive face at yung kanyang bell. Na-regroove na rin po natin yan, no? Yun oh, may napansin lang kami sa kanyang primary axle, ayan. May mga sabon. Yun oh, namuumuong sabon. Hanggang torque drive mga boss. Ayan oh, puti-puti. What's up sa inyo mga kachambalero? So may unit tayo ngayon dito, NMAX B2 mga boss. Ang issue po nito, kumakalampag yung panggilid. No? Ang sabi daw sa misis niya, ng mekaniko, eh, kailangan daw palitan yung tensioner. Kaya chinek ko po yung cvt agad. Yun, oh. Yung ingay na yan mga boss, hindi ko alam kung naririnig sa video, pero maingay po siya. Kumakalansing talaga. Misis niya daw po ang gumagamit nito according kay bossing. At yun yung advice ng mekaniko na nag-check. Palitan daw yung tensioner. Kaya pinaliwanag ko sa kanila yung issue, binaklas ko, pinakita ko kay bossing na kung ano talaga yung problema. Kasi mga boss, basic lang naman yung problema, yung pulley, no? Yung sinasampahan ng slider, yung ni-slidean niya, ukab na ukab na. Kaya maingay. Dahil po yun sa mga slider na mumurahin niya yun, na maraming lumalabas. Kaya mas the best pa rin po, genuine, original yung inyong gamitin na slider. So ito na po siya nung pinalitan ko ng slider. Dahil si boss ay walang masyadong budget, naikasa na natin. No? Pinalitan lang natin ang bagong slider at tumahimik naman. Ayan pa yung iba natin ginagawa. Lalo na kanina umaga, box office talaga hanggang labas. Ngayon meron pa rin hanggang labas mga boss. Yung NMAX B2 po na yan, ganito rin po ang problema niyan. Kagaya nitong Mio i 125 na ito. Same problem. Ayan, yung kanyang pulley. Ukab na ukab na po yung poste. Ayun. May ukab na talaga. Yung ini-slidean ng mga slider. No? Kaya maingay po siya. Gawa ng mga slider na sobrang titigas, yung mga aftermarket. Yan, nakakasira po yan ng pulley mga boss. Kaya mas maganda, original pa rin po yung inyong gamitin. Ito, pinalitan din po ito ng pulley. No? Pinatakbo namin kay Yamaha kasi wala po kaming available na stock na original na pulley sa ngayon. No? Naubusan na rin po kami at mabilis po talagang maubos yung mga pulley. Nagiging common issue na po siya. So may M3 pa ngayon ulit na ating gagawin, kakalkalin, didigrihan at re-regroove yung bell. Pero ito naman, issue rin. No? Sa daanan naman po ito. No? Sa poste ng bola.
Sa wall ng bola, ayun, oh, ukab-ukab na. Plano ni sir na ipakalkal pero hindi ko na po kinalkal kasi sayang po yung ibabayad ng customer kung kakalkalin ko pa ito kasi hindi na rin po magtatagal. Mangangain na po ito ng bola. Ayan, kung mapapansin nyo po yung wall na dinadaanan ng flyball, eh, ukab-ukab na rin po. So nag-decide si sir na bumili na rin ng bagong pulley, no? Nagpunta na rin po siya ng Yamaha dahil wala nga po kaming stocks sa ngayon. Eh, may ginagawa pa rin si Taba, isang M3. So eto mga boss, nakabili na si Bossing ng bagong pulley, nakalkal ko na, nadegrihan, pati yung kanyang drive face. Nadegrihan ko na rin, nagrubang ko na rin po yung bell. May napansin lang po kami sa kanyang primary shafting, no? Sa kanyang primary axle, ayan, may sabon.
Bigyan ko ng
Ayun, no? Namuo na. Hanggang torque drive mga boss.
Dito na itong ano.
Ayan, puti-puti hanggang kaloob-looban.
Ano ba yan?
Torque drive bearing, may sabon. So hindi ko alam kung kanino po sila nagpalinis ng cvt, kung mura, no? Kaya sabon ang ginamit. Ayan. So makakasira po yan. Dapat grasa ang nilalagay dyan, hindi sabon mga boss. Dahil sa aking pagkakaalam, wala naman pong grasa na kulay puti, no? Na high temperature.
Ito di niya pinangulo.
So lilinisin po natin yan at aayusin natin yung issue ng motor ni Bossing. So yan po yung sitwasyon kaninang umaga. Box office, talagang loaded po tayo ngayong araw at gabi na. May humabol pa. Ang issue naman po nitong Honda Click na ito ay susian. Ayan, hindi po ma-unlock yung manibela, no? Naipit. Meron po kasi ang pin dyan sa susian papunta doon sa pan-release ng lock ng switch ng upuan. No, siguro nag-stack up, na-disalign, naipit. So medyo mahirap lang tong baklasin at nakalock yung manibela, pero nagawa naman po ng paraan para mabaklas. Nadukot po yung kanyang flower na bolt sa B sa harapan. Ito po yung talagang hindi na makapag-release ng upuan.
So ito pala, hindi ito dapat nakalutang din.
Pagka po yan ay hindi na mapindot, hindi nyo na po maia-unlock yung manibela nyo. Ayan. Nagagalaw naman po siya, napipihit konti. Pero ayaw na po talagang magtuloy. Kaya gagawa po namin ng paraan. Kakalasin po namin yung assembly. Yun o, umaandar no. Lobat lang mga boss. Kaya medyo binobomba. Ayan, dito po pumapasok yung pin mga boss. Sa switch ng para sa seat. Pag naipit po ito, ayan, yung hinihila ko na yan. Yung pinaka-pin niya. Pag naipit po yan, hindi na po talaga mabubuksan. No?
So wala naman po tayong pamalit. Gagawa lang po natin ng remedyo yan. Ililubricate po natin, gagrasahan para maging smooth po ulit. Pero umaandar po siya at lobat. Kaya medyo nahirapan din kaming i-start itong motor na ito. Sa susian po walang problema. Dito lang nagka-problema sa side, sa switch. No? Sa pagbabaklas naman po dito medyo mahirap kasi nakaganyan po yan. Kung nakalock ang manibela, mahirap po i-access yung bolt para dito sa B. So yun lang po mga bossing. Ride safe po and God bless. Bukas po ulit. Maraming salamat.